P W D, mga senior citizen po na hindi na po kaya, kagaya po ng sinabi ko na hindi na po kayang makapagpatingin sa ospital o sa, sa mga health centers po natin. Kami na po yung bababa sa inyo. Ito po yung isa sa programa po ni Mayor para sa ating bayan. At tulad po ng mga nabanggit din po, meron din po tayong handog kalusugan sa ating mga outpatient department style. Bukod po sa mga R H U, Barangay Health Station, meron din po binuo si Mayor na medical team po sa munisipyo na kung saan po araw-araw, Lunes hanggang Biyernes po, alas otso ng umaga hanggang alas singko po ng hapon, na meron pong nagaganap na konsulta, libreng konsulta po ito na para po sa mga bawat
Ay, yung ano, dito mo kukunin sa likod. Kaysa doon sa harap hindi mo kita kung ayos o maganda
Ayos naman eh.
mamamayan po ng Santa Cruz.
yung kuha.
Dito
Kung
Hindi, ayos lang.
po sa, ah, araw-araw po na konsulta
dito, makikita mo yun.
Hindi, ayos lang 'to.
ay meron din pong mga libreng gamot at pwede din po dito kayo matulungan kung sakali po kayong may mga laboratory na ipinapagawa po ng doktor, ay matutulungan din po kayo at maasistihan po kayo ng ating pamahalaang bayan.
Oo nga. Oh, ayan. Sa di, sa makikita mo yun kung maganda o ano. Eh, kung kayo nandito, kita mo rito, hindi mo kita yung ano, maganda kuha.
At ang huli po, ang ating Kalusugan Ambulance Assistance. Ang ibig sabihin naman po nito ng programa ng ating bayan ay yung pong mga pasyente po na kinakailangan pong dalhin sa, sa mga hospital po sa ibang bayan, ay pwede po kayong matulungan ng ating pamahalaang bayan para po kayo ay maihatid at maihatid po sa inyong mga ospital na pupuntahan.
Hmm.
Ito po ay libre din po, na handog din po ng ating pamahalaang bayan sa pangunguna po ni Mayor Migay Salinas. Ang kagaya po ng mga nabanggit po na programa po tungkol sa kalusugan, ito po ay ma, kung may mga katanungan man po kayo, ay pwede po kayo magsadya sa uh, opisina po para po kayo ay mas lalong ma-, maasistihan para po dito. At ang ano po natin, meron po tayong dalawang doktor sa itaas po sa bagong building po ng munisipyo at meron po kaming limang nurse na kasama po ng dalawang doktor para sa araw-araw po na, uh, libreng konsulta. Siyempre po, uh, wag din naman po natin kalimutan ang Barangay Health Station at ang ating mismong ano po, Rural Health Unit na kumbaga, uh, kami po ay kumbaga silbing uh, tumutulong lang din po para sa kung hindi na rin po kaya dahil sa dami din po nagpapatingin, pwede pa rin, pwede na rin po sa amin pumunta. At kung Yung po mga ano natin, um, wala po, pwede po kayo magpa-schedule ng check-up, lalo po dun sa mga P W Ds na ma- may mga kaanak na bedridden at matagal na po hindi nakakapagpatingin. Pe, maaari po lamang kayo magsadya sa aming opisina para po kayo ma-schedule at mabigyan po ng araw para amin po mabisita kasama po ng mga doktor at ng kasama ko po mga nurses. Tapos doon po, ah, doon na po namin malaman kung ano po yung mga pwede po namin maibigay na tulong. At yun po ay isa po sa maganda pong programa ini inihayag po ni Mayor para po sa ating mga kababayan. Kasi doon po namin nakikita na talagang meron po talagang sa kahit sa panahon po ngayon, meron pa rin po talagang mga taong hindi po kaya talagang makapagpatingin sa doktor. Alam naman po natin na sobrang mahal po, lalo na po ng mga pagpapacheck up. Kaya ito po ay isang magandang tulong po na handog po talaga sa ating mga kababayan po at sa pangunguna po ni Mayor Alegre Espinosa. Yun lamang po at maraming maraming salamat po. Para po ito sa isang Saranggola Bikera. Maraming salamat po. Good afternoon po sa inyong lahat.
Alright. Maraming salamat po, Nurse Rian. O, sa mga, sa mga barangay. So, yun po ang inihanda na programa po ni Mayor. Meron po libre consultation sa mga di kaya, uh, mag, kaya magpa